Merry Christmas sa inyo lahat.
Merry Christmas.
Merry Christmas!
Salamat sa Diyos at tayo nagkita-kita ulit.
Ma'am, ano po yung sikreto niyo? Bakit? Kasi kami, ganito lang edad namin, parang ang dami namin nararamdaman. Kayo parang ang sigla-sigla niyo pa eh.
Hindi, naku, marami din, hindi nyo lang alam. Ako'y natutuwa at kayo ay, ano ba, sabihin na natin, lahat kayo ay successful. Nakatutuwa. Yung mga naging estudyante namin, nakakatuwa. Ako'y natutuwa. Medyo naluluha nga ako.
Ilan daw taon ka na?
Kaya may papayo ko sa inyo ay alagaan niyo maigi ang inyong mga katawan. Wala naman akong masasabi, lahat kayo eh, mga malulusog. At walang problema kayo sa buhay.
Yeah! <laughs>
Merry Christmas!
Salamat po!
Thank you!
Pero talagang nasisya ako, nakita ko kayo. Napakabata niyo pa nga din. At alam ko talagang mauunlad kayo. Lahat kayo dito ay uh, very successful ang lahat niyo. Uh, masasabi ko ay uh, talagang kailangan natin ay lumakad, pumunta hanggang kaya pa natin. Kaya kayo, alam ko naman na malalakas pa kayo at uh, talagang very successful lahat kayo dito. Sabi nga, habang kaya maaga pa, hanggang kaya natin, kaya natin lumakad, sumigi tayo. Oh, Merry Christmas sa inyo and Happy New Year. Ah, sabi nga pala, May, wala yung ang edad ko, matanda na ako yan, isa kanila. Sa December twenty-five, eighty-two years na ako.
Wow!
Oh, hanggang dito na lang. Merry Christmas again and Happy New Year. Thank you.
Thank you.
Oh, ngayon sabi nga ni ni Ernan, siya daw yung muntik nang nalagay sa R I P. Ako yung sa totoo lang, madalas na malagay sa R I P. Talagang sinabi sa akin ng doktor na ang pinakahirap mong kalaban ay stress.
Mm-hmm.
Stress ang papatay sa iyo. Pero pinakamainam talaga, yung layas ng layas. Kasi kami meron ko rin eh.
Mm.
Hindi ko sa bahay. Kung ano-ano lang naisip mo, may negative, may positive, di ba? Sa bahay. Pero pagka nasa layasan, talagang kung ano-ano ang napag-uusapan, iba-iba. Kaya pag nakikita ko yung mga kabataan ngayon na nasa labas, nag-i-enjoy sila. So, ganun lang maipapayo. Tsaka isa pa, walang magmamahal sa iyong sarili kundi ikaw. Kaya ingatan mo ang sarili mo, ibigay mo ang lahat ng gusto mo sa sarili mo. Mabuti nga yung ano, may kasabihan. Kung ano tinanim, siyang aanihin. Hindi kayo malulungkot. Yung mga tinanim mo, aanay, aanihin mo. Kaya lang, yun nga sabi ko, ngayon natutuwa nga ako kay Ernan. Si Ernan, Si Ernan, usap-usap ko nun sa cellphone. Sabi ko sa kanya, ano ba nangyari sa'yo? Bakit sa simbahan laging sinasabi, may sakit ka? Asan ka ba? Nung sumagot sa akin ni Sir, isang buwan sa I C U, naku po, sabi ko, Panginoon, gano'n ba nangyari sa iyo? Sabi ko gano'n. Eh mabuti na nga lang siya at maraming maraming kaibigan. Napakarami raw tumulong sa kanya. Sabi, sabi sa akin. Kaya sabi ko kay Margie, nagkataon dito si Margie, Margie, ikaw naman eh, maraming pera, nag-iisa ka dyan sa bahay mo, hindi ka nakatali. Dalawin mo naman si Hernan, ang bahay daw ako niya. <laughs> Malapit sa gano'n, sabi ko pa. So, dinalaw naman siya. Kaya sabi niya, ako'y kinatutuwa si Hernan pala eh, okay na okay na. Kaya mukha ko ngayon, mamaya tatawag na sa akin niya, kumusta lakad niyo? <laughs> Sasabihin niya sa akin, na kumusta na lang. Sabi niya, nakita niya yung bitas ni Red. Yes. Kaya, ibabalita namin, napakasaya namin dito at napaka magandang loob ang aming mga eskwela hanggang ngayon. Sana sa dako pa roon, magkikita-kita pa tayo. Ano, Hernan?
Opo.
<laughs> Ah, sige, marahaba na aking ano. Salamat.
Thank you.
Sana lahat tayo masaya ngayong Pasko. Happy New Year.
Amen.
Pero sa tulong ni Lord, basta uh, man, eh, taas mo lang lahat ang sarili mo sa Kanya at mm, lahat ay ano, lahat ay
Amen.
May solusyon.
may solusyon. Ang napakahirap ng problema, yung problema nga sa asawa mo eh, no? Yun ang napakahirap na problema. Yung gano'n, oo.
Wala. Sikreto.
Basta ano ka lang yung ngiti, smile. Kahit ano mang ano, ako nga eh, kung minsan may nakikita akong tao na sabi ko, napaka ano ng tao to, hindi mo lang matawa. Hindi meron ganun tao, ano, hindi, talagang hindi man lang matawa, sabi ko gano'n.
Mahal ang tawa.
Bakit kaya napakamahal ng tawa dito? Pero ako natawa na lang ako sa <laughs> kaya tawa, ako rin masaya, masaya ako na nakikita ko ang mga eskwela.
Kaya, kaya batang-bata.
Basta I'm happy for all of you. Masaya, masaya. May taon-taon na pag kayo may reunion, siguro kami, ano?
Yes, ma'am.
Talagang gustong-gusto namin kayong makita. Parang nakakaiyak. <laughs> Kasi sa teacher pala, pag nakita mo ganito yung mga estudyante na they're very successful, kahit na hindi successful, parang sa isang guro, sa isang teacher, it's really a great accomplishment. Talaga, tunay, tunay.
Yes.
Oo, lalo na yung mga napakalaki, tumataba ang puso namin, lalo na nakakasabay namin sa jeep, ay nakatingin sa akin gano'n, sino ka ba? Good afternoon, ma'am, ganyan, ganyan. Halos hindi ko na nga kilala. Talaga namang minsan sasakay, huwag na po, ma'am. Yung pala, estudyante ko. Ako hindi ko iniisip yung age ko eh. Basta ako, basta ako, go lang, go.
Correct.
Kahit siyempre lahat naman ng, ng tao, maraming problema, kanya-kanya nga lang.
Eh, baka i-istorya ko sa inyo, maiyak pa ako sa aking problema. <laughs> Huwag na. Kasi sabi nila, uh, isang para humaba daw ang buhay, uh, let's forget the past. Yung nakaraan huwag natin isipin. Ang isipin natin, yung kasalukuyan ngayon. Kaya, ang maipapayo ko sa inyo, gano'n. Siyempre, hindi namin niyo masasabi pag tumatanda tayo.
Eh, wala, wala na naman yung nakaraan. Hindi mo naman maibabalik yan.
Matatanda rin kayo. Di ba? Katulad namin.
Tao mabait.
So, eto, masasabi ko, basta, keep smiling. Kahit na may, may, may problema, ano lang, go lang. Tama ka, ay, ano ka lang.
Tawa ng tawa kahit gano'n lang tinatawanan.
Sinasabi ko nga pa yung mahirap. Enjoy life. Basta, ano lang, blessing ng, yung pagtanda kasi blessing yun ni Lord eh. Di ba? Uh, pastor, di ba? Pastor. <laughs> So, yun lang, yun lang.
Tama po.
At ako nasisiyahan talaga sa isang guro kasi, talagang masaya yung ganito ba, yung talagang ang feeling namin, it's an honor talaga na kami ay ibinibilang ninyo sa inyo. Merry Christmas!
Merry Christmas!
Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-message nyo sa amin na makapunta dito sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year!
Merry Christmas!
Ito, ang masasabi ko lang, talagang sa buhay natin, eh kailangan natin na maging masaya. Maging masaya lang tayo. Tsaka, yung nang ano eh, parang sa mga nababasa ko sa mga, sa Facebook, Facebook na yan, yun daw, perang inipon mo, pag namatay ka, hindi na iyo. Property mo, pag namatay ka, hindi na iyo. Lahat ng, ng iyo ngayon, pag namatay ka, hindi na iyo. So, ang bottom line, huwag ka naman masyadong pa, ano din?
Patali.
Pa ilalim o pa alipin sa mga material na bagay. Yung at napakasaya lang sa buhay natin, yung tayo ay makipag-share, makapag-share sa iba. Hindi natin kailangan mag-share ng malalaking ano, kasi kung ano man yung bagay na kaya mo lang, yun lang ang dapat nating i-share. Hindi naman kailangan na tayo magpayab, ay ano, magyabang tayo na gano'n. Kung natatandaan nyo yung, hindi ko alam kung verse na ito, pero yung tungkol sa babaeng balo na nag, nag-share ng yung kanyang kahuli-hulihang sentimo. Iyon lang. At iyon ang siyang uh, sabi ay kalugod-lugod sa Panginoon. Uy, nagiging preachy yata ako. <laughs> Wala naman ako alam sa Bible eh. <laughs> Basta yun lang ang kinakailangan natin ay maging masaya. Ang pag-aanak ay siguro eh, swerte-swerte lang. Natatandaan ko si Ka, Kaatang nanay ni Efrem, sabi niya, ang pag-aanak ay para kang nagtanim ng punong kahoy. Merong pag-aanak na, na madali kang umani. Makikita mo yung bunga ng anak mo, yung kung naging sagana, gano'n. Meron naman na talagang hindi maganda ang naging tubo ng mga anak. At saka yun sa pagkakaaroon ng anak, hindi ako naniniwala na yun lang may anak na babae ang magiging swerte dahil may mag-aalaga sa iyo pag ikaw ay tumanda. Hindi ako naniniwalang babae lang ang kayang mag-alaga. Dahil nasa anak yun. Kaya sa, so far, sa ngayon naman, masaya ako sa buhay ko bilang ina ng tatlong lalaki. Talagang masayang masaya ako sa buhay ngayon kahit hindi, hindi ako yung pinalad na maging mayaman ay ika nga, mayaman ako sa kaibigan. Mayaman ako sa kaibigan. At basta ano, basta ako'y talagang masaya sa buhay ko ngayon. Kahit na may kasama minsan, <laughs> minsan wala, wala ano. Pero okay lang. Na ano ko na, nakaka-adjust na ako. Imbita nyo sa amin na kahit na eh, sa akin eh marami nagsasabi kay sungit-sungit. Eh talagang ano, oo, naku po, talaga yung mga bata na yan na kay sungit-sungit. Hindi, hindi.
Hindi kami yon.
Eh ba, hindi ba kayo yun?
Ibang batch yun, ibang batch.
Oo. Minsan naaano ako, pero natutuwa ako. Yung, eh sabi ko, kung hindi rin naman ako naghigpit doon sa pag, ano, sa attendance ng bata, eh di hindi naman din makakapag-aral yun kasi pag hindi naintindihan yung lesson, mahirap nang pumunta sa susunod na grade o sa susunod na year. Kaya kailangan din naman ay ano, yung medyo may kaunting higpit. Hindi ko na lang alam kako kung sino yung uh, philosopher na nagsabi na spare the rod and spoil the child. So talagang yung, oo, biblical, spare the rod at and spoil the child. So it means, kailangan mo rin talagang meron kang disiplina. Magdisiplin. At kailangan, ang kasabihan pa nga, sa inang ko narinig to, o sa iba pang matatanda, anak na hindi paluin, ina ang paluluhain. Ganon. Kaya, so kailangan din na meron tayong discipline. Eh, pinagtitang, ipinagtatanggol ko lang yung sarili ko na. <laughs> Pero kasi yun talaga, up to now, kahit sa mga apo, talagang inaano ko yun. Mga apo ko talagang, talagang sinasabihan ko. Pati nga apo ng iba. <laughs> Pati apo ng mga kapatid ko, pinapakialaman ko.